Kanina, naghulog ako sa Philippines para sa aking Lola Lourdes. Ayan. Tuwang-tuwa siya. Mamaya, isasama ko yung video niya na tuwang-tuwa siya talaga kasi not expected na bibigyan ko siya. <laughs> First time ko siyang pinadalhan, kaya siya ay tuwang-tuwa. So, tuwang-tuwa din naman ako kasi, syempre, di ba, yung kaligayahan ng ating lola, eh, matanda na rin naman yun. So, ano kasi siya eh, malayo sa amin, kaya hindi ko siya talaga napapadalhan. So, nung nairehistro ko na siya sa 7 Bank ko, yun, saka ko lang siya napadalhan. Kaya, masaya siya, masaya din ako, masaya kasing magbigay, di ba? Masarap sa kalooban na nakakapagbigay ka. Ayan, hinawakan ko na lang bagong gising ako, guys. Ayan, kaya habang nag-iintay ako na mainin ang aking ramen, <laughs> eh, konting chika lang yun.
Yun nga, kaninang umaga naghulog ako sa lola ko, no. Dahil nga nairehistro ko na siya, so okay na ko. Okay ko na siyang mabigyan, di ba? Noon, kaya hindi ko siya nabibigyan. Hindi ko pa kasi alam noon na pwede palang mag-add, di ba, sa West. Yung ano dito, yung 7 Bank na ano, na basta mag-add ka ng mga gusto mong hulugan, yun. So, nung nai-add ko na siya, so anytime, pwede ko na siyang bigyan-bigyan. So, tuwang-tuwa naman siya. Kaya, ako din naman, tuwang-tuwa dun sa nakita kong galak din niya, di ba, na hindi niya akalain, bibigyan ko siya. Dahil minsan, pag nasa abroad, yung iba nasa isip, ang damot eh, di ba? Hindi damot yun. May mga ano lang talaga na hindi ka pa marunong noon, kaya hindi mo alam kung saan mo sila, paano mo sila maaabutan.
Diba? Ako talaga hindi. Makalabigay talaga ako, kaya lang nga, malayo siya kasi, kaya hindi ko siya naaabutan. So ngayon, nung nalaman kong pwede namang idagdag ulit sa, yung ipaparehistro doon sa 7 Bank, o, di ayun na, gura. Kahapon nga, pwede na siyang hulugan. So, nahulugan ko na. Kaya tuwan-tuwa siya. Tuwan-tuwa din naman ako. Yung puso niya, eh, sobrang saya. Eh, ang puso ko din ganun din, di ba?
Pag masaya yung taong nakikita mo, masaya ka rin talaga eh. Yung ligaya na nararamdaman mo, sobrang ligaya talaga. Walang, hindi halong plastic yun eh. Kahit kanino ako, basta ako makabigay ako, masaya ako. Lalo na kung sobrang na-appreciate ako ng tao. Yung sa mga yung pag naabutan mo, eh deadma ka na. Dededmahin ka na kasi nasa kanila na. Yun, hindi ko type yun. Ayoko ng ganong ugali kasi.
Ano, matapos ka mabigyan, dead ma ka na. Pangit yun, di ba?
So, kaya ako sobrang saya kasi parang walang humpay na kaligayahan ba yung nararamdaman niya. So, ako din, walang humpay yung nararamdaman ko. Kaya masayang masaya din ako. So, ayan, habang ako'y nagsasalita dito, nanonood nga din ako ng The General's Daughter, ano. So, mukhang okay na yung aking ramen. So, puputulin ko lang po muna at talagang gutom na gutom ako. <laughs> Pagkagising ko, sabi ko, ala, sobrang nagugutom talaga ako. Kaya rin ako nagising ng hating gabi. Sa totoo lang, eh, alas 3 pa lang ng madaling araw ngayon, nagising na ako. Kasi nga, sa panaginip ko, napanaginip ako, ano, spaghetti. May spaghetti nagluluto, tapos may mga kung ano-anong mga ano, pagkain na nakikita ko doon. Merong mga yung beef steak, merong mga morcon. Kaya ako nagising, sabi ko, nagugutom ako, gusto kong kumain din ng mga nakita ko sa panaginip. Kaso di ko naman magagawa yun, di ba? Yung mga recipe eh. Wala namang Philippine store dito. Kung napakalayo ng Philippine store. So, pag nagkaroon ng time na makakita ako ng Philippine store, bibili talaga ako ng bongga.
So, for now, ngayon, ikakat ko po muna at talagang nagugutom ako. Ayoko pakita na yung sobra ang gutom na kakain sa harap, diba? At saka, hindi ako mabubusog. <laughs> Kaya, dito po muna. Ang ganda talaga rito mag-video sa may kusina ako. Doon sa sala, ang pangit ng video. Parang ang labo, diba? Alam mo, pag ini-edit ko yung video ko na, yung, di ba, nag-video kami ni Mari ko doon sa may sala. Ano yun, sina-sharpness ko pa yun. I-HDR ko yun para hindi siya yung soft na soft yung balat. Parang soft kasi yung balat, di ba?
Pero dito sa kusina, maganda o normal. O, yan yung normal ko na balat, o, di ba? Doon sa sala, parang kala mo naka-filter eh. Wala namang filter. Ano lang naman yun, plain lang din yun. O siya, paano ang bunganga ko na naman ay <laughs> dire-diretso. Kaya kakain na muna, napaghahalata ang gutom na naman ako. Basta yan, mabilis yung bibig ko. Eh, ibig sabihin, gutom ako. So, di ba? Yung stand ko, hindi ko rin alam kung saan ko nailagay. Kaya hawak-hawak ko yung camera. So, medyo gumagalaw-galaw, di ba? So, thank you for watching. Bye! Kain muna ang Lola Bell.
Ang sarap talaga nito. Ito na yung pumalit sa dati kong favorite na seafood. Tanuki. Mas masarap siya doon. Dati favorite ko ang seafood. Hindi ko na siya favorite. <clears throat> Ito na ang pumalit sa kanya dahil sawang-sawa na ako sa seafood. Mas malasa to. Tapos ito, yung nakikita niyo dyan sa ibabaw. Pag kinagat mo yan, medyo parang tumutunog-tunog yan.
Ayan guys. Dahil na-miss ko na ang takoyaki. Oh, nakabili ako sa 7-Eleven ng takoyaki. Napakasarap niyan. Tapos yan, biruin nyo, pag sa ano, kumain kami sa labas, sa Jonathan's, ano, ang mahal niyan. Mag-order ka, 880 yen. Pag mag-order ka with rice na yun. Biruin mo, nakabili ako sa 7-Eleven, eh meron naman pala sa 7-Eleven. So, ngayon ko lang siya na-discover. Napakamura lang, magkano lang yan sa 7-Eleven. Diba? Tapos may rice naman dito sa bahay. So, para makatipid-tipid din, di sa 7-Eleven na lang. Tapos, dahil nga, diba, yung sa sakit ko, natakot ako. <laughs> Dahil talaga, sa totoo lang, hindi ako umiinom ng tubig kasi. So, natakot ako na masama talaga ang hindi umiinom ng tubig, diba? So, ang binili ko na, isang box ng tubig, mineral, oh. Ayan, nasa ref na yung isa. Kasi nga, para luminis-linis naman ang aking katawan. Nung tumira ako ng Japan, ano, puro kape ako eh, kape na may gatas. Yan ang pinakang tubig ko na eh. Biruin nyo, ano, ang tagal ko ng puro kape at gatas ang iniinom ko. Imbis na mag-water ako, di ba? So, kasi nga, pag umiinom ako ng tubig, para akong nalulunod na bumabara sa may lalamunan ko, kaya hindi ako nagtutubig. Mana ako dun sa lola ko eh. Pag umiinom ng tubig, na ano siya, nasasamid. Yung parang nababarahan ng tubig. So, kailangan talaga. Ang technique lang pala, eh, hindi masyadong malamig para mainom ko siya. So, yung nasa ref, para kay Mariko. Kasi gusto niya malamig. Ako naman, yun nandito lang. Hindi ko na ilalagay sa ref kasi hindi ko talaga mainom pag sobrang lamig. Tapos ngayon, ang oras ngayon, time check, 6:10 a.m. So, maglilinis ang lola dahil
Tignan nyo ang kapaligiran. Tapos, eh, maglalaba. Pero naglaba na ako kahapon, ayan. Pero maglalaba ulit dahil yung aking curtain. Ayan, lalaban ko. Palit-palit naman ng curtain. So, ewan ko bakit ganyan patong-patong yung aking unan. Siguro nung iniwan ko si Mariko, dito siya umupo. Si Mariko, ayun, tulog na tulog. Tapos, ayan, maglilinis ako ngayon ng bongga-bongga. So, bye muna.
Hello guys! I just woke up and Mom brought a gift cake for me. Gift cake. <laughs>
Parang gift gate.
Yum yum yummy num num.
Yan, ano?
It's really tasty.
Ha? Ano daw?
It's really tasty.
Sweet yum yum!
Mm-hmm.
Bye!
Get your
Yan, tapos na ang aking cleaning day, guys. Ayan, natapos ko na lahat, asikasuhin yung aking pamamahay. Maganda na ulit. Wala nang dumi-dumi. Ayaw natin yung dumi-dumi kasi nasisinghot natin yan, di ba? Ayun, wala na pala akong problema, no? Wala na rin akong problema sa aking mga nararamdaman sa katawan. Dahil meron na akong iniinom na gamot. Tapos, yung sa kamay ko, sa awa naman ng Diyos, sa awa ng Diyos, medyo okay-okay na siya. Ayan, natanggal ko na yung band-aid. Ayan, ito na lang isa. Pero, okay na rin naman to. Nilinis ko lang, tapos nilagyan ko ulit ng gamot, tapos saka ako binalutan. Tapos, okay na rin yung passport ko. So, waiting na lang ako sa aking passport. Lahat okay na. Iintay na lang yung pagdating ng aking passport. So, wala na akong problema. Ngayon, ang gagawin ko naman ay mag-waiting na lang sa aking wina-washing. Washing clothes na naman tayo, guys. O, diba? Ang ating paulit-ulit na gawain, syempre, pag hindi tayo maglalaba, wala tayong isusuot. Ayan.
So, yun lang guys. Thanks for watching. Thank you, thank you. Bye!